Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola.
Bakit ipinagdiriwang natin ang Kapaskuhan tuwing ikadalawamput lima ng Disyembre? Walang nakakaalam ng tiyak na araw o taon kung kailan ipinanganak si Jesus. Pero bakit natin ipinagdiriwang sa ikadalawamput lima ng Disyembre ang Pasko ng kanyang pagsilang? Napili ang araw na ito dahil sa Disyembre naganap ang pagdiriwang ng mga sinaunang Romano, ang Dies Natalis Solis Invicti o Pista ng Pagsilang sa Nagwawaging Araw. Sa ikadalawamput lima ng Disyembre, nagaganap ang Winter Solstice, kung kailan pinakamahaba ang dilim kaysa liwanag, hudyat ng pagsilang na muli ng araw, ang pagwawagi ng liwanag sa kadiliman. Noong tatlong daan dalawampu, itinakda ni Santo Papa Julio Ikauna ang ikadalawamput lima ng Disyembre bilang pagdiriwang ng Pasko ng kapanganakan ni Jesus. At noong tatlong daan dalawamput lima, itinakda ng unang Kristiyanong emperador, si Constantino, na ang Pasko ay ipagdiriwang sa buong imperyo ng Roma. Mula sa Roma, lumaganap ang pagdiriwang na ito sa buong mundo. Ang kwento ng Pasko sa ikadalawamput lima ng Disyembre, kung ganoon, ay isa ring simbolo ng pagwawagi ng liwanag sa kadiliman. Ito ay marapat na pagsamba sa Diyos na siyang lumikha ng araw. Maligayang Pasko sa ating lahat!
Viva Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko.